Ito ang Combinacion Mortal!
Mortal. Laban ka!
Noong unang bahagi ng Pebrero twenty thirteen, nagulat ang buong Pilipinas at Malaysia nang mabalitaang lumunsad ng tinaguriang Royal Security Forces of the Sultanate of Sulu and North Borneo, mga armadong tauhan ni Sultan Jamalul Kiram the third sa Lahad Datu, Sabah. Layunin nilang ipakita na may karapatan pa rin ang Sultanato ng Sulu sa teritoryo ng Sabah na matagal ng bahagi ng usaping historikal sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia. Ang Sabah na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Borneo ay dating sakop ng Sultanato ng Sulu. Noong ikalabing siyam na siglo, ipinaupa ito ng Sultan ng Sulu sa British North Borneo Company. Nang lumaya ang Malaysia noong nineteen sixty-three, isinama ng mga Briton ang Sabah sa bagong federasyon ng Malaysia. Gayunpaman, nananatiling isyu ang karapatan ng Sultanato ng Sulu na hanggang ngayon ay tumatanggap pa rin ng taunang bayad mula sa Malaysia bilang cession money para sa lupain. Sa pamumuno ng kapatid ni Sultan Jamalul Kiram, si Rahamuda Agbimubin Kiram, mahigit dalawang daang katao mula sa Sulu ang nagtungo sa Sabah, lulan ng mga bangka. Ang ilan ay armado at iginiit na sila'y bumabalik lamang sa kanilang lupaing pagmamayari. Una'y nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga Kiram fighters at ng Malaysian Security Forces. Nagmakaawa ang pamahalaan ng Pilipinas na ayusin ang sigalot sa mapayapang paraan. Subalit lumala ang sitwasyon. Pagsapit ng Marso two thousand thirteen, sumiklab ang sagupaan. Gumamit ng mabibigat na armas ang Malaysian forces upang lipulin ang grupo. Maraming nasawi mula sa panig ng mga tauhan ni Kiram at ilan ding sundalong Malaysian. Ang insidente ay nakilala bilang Lahad Datu Standoff. Pagkatapos ng nabigong pag-atake, matapos ang matinding labanan, nadurog ang puwersa ni Kiram. Marami ang nadakip at nakulong at ang iba ay napatay. Naging mas mahigpit ang seguridad sa Sabah at maraming Pilipino, lalo na ang mga migrante at manggagawang galing Mindanao, ang nakaranas ng matinding paghihigpit at diskriminasyon. Sa Pilipinas, ang pamilyang Kiram ay umani ng halo-halong reaksyon. May ilan na kumilala sa kanilang adhikain na ipaglaban ang karapatan ng sultanato sa Sabah. Ngunit mas marami ang bumatikos sa desisyon nilang gumamit ng dahas. Ang gobyerno ng Pilipinas ay nagpatuloy sa mas maingat na diplomasya. Ngunit hanggang ngayon, nananatiling sensitibong usapin ang pag-aangkin ng Pilipinas sa Sabah. Ang pangyayaring ito ay nagsilbing paalala sa komplikadong kasaysayan ng Sabah at ng Sultanato ng Sulu.
Bagamat nabigo ang armadong paglusob, nananatili ang usapin ng soberenya at karapatan sa lupaing iyon. Hanggang ngayon, hindi pa rin ganap na natatapos ang diskusyon at patuloy itong nagiging bahagi ng ugnayang panlabas ng Pilipinas at Malaysia. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat!